Maligayang pagdating. Pag-usapan natin ang limang hakbang para yumaman at magtagumpay sa pinansyal. Simulan na natin. Una, kailangan mong tukuyin kung ano ang kahulugan ng yaman para sa iyo. Magtakda ng mga layunin na specific, measurable, achievable, relevant, at time-bound, o SMART goals. Ito ay magbibigay sa iyo ng malinaw na direksyon at tutulong sa iyong manatiling nakatutok sa iyong paglalakbay. Dalawa, mag-invest sa edukasyon at kasanayan. Ang pag-invest sa sarili ay mahalaga. Continue improving your knowledge and skills, maging sa pamamagitan ng formal na edukasyon, mga kurso, o self-study. Tatlo, magtipid at mag-invest ng maayos. Magsimulang magtipid at mag-invest ng pera sa tamang paraan. Pag-aralan ang iba't ibang uri ng investments tulad ng stocks, bonds, real estate, at iba pa. Huwag hayaang matulog ang pera mo sa bangko lang, gawin itong kumita. Apat, gumawa ng maraming sources of income. Huwag umasa sa isang source of income lang. Maghanap ng iba't ibang paraan para kumita tulad ng side hustles, negosyo, o freelance work. Ang pagkakaroon ng multiple streams of income ay magbibigay sa iyo ng mas malaking pagkakataon na yumaman. 5. Panatilihin ang tamang mindset at disiplina. Mahalaga ang pagkakaroon ng tamang mindset at disiplina sa paghawak ng pera. Huwag magpadala sa tukso ng paggastos sa mga bagay na hindi kailangan. Know the value of delayed gratification at palaging isaisip ang iyong mga layunin. Tandaan, ang pagyaman ay hindi nangyayari sa isang iglap. Kailangan ito ng tiyaga, pagsusumikap, at tamang desisyon.